Hello guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. So ito na naman po ang inyong Shynasha Vlog na magbibigay sa inyo ng dagdag kaalaman para sa pang-araw-araw na buhay. And so isang, assist, bilang isang content creator, it is my duty and responsibility to share my knowledge and experience, lalo-lalo doon sa mga kabataan na walang masyadong alam pagdating sa mga bagay-bagay at sa mga gawaing bahay. So ang content natin ngayon guys is that ituturo ko sa inyo kung paano yung tamang paglalaba ng damit. So ito yung ma-, maka-traditional na pamamaraan sa paglalaba. So ibig sabihin, hindi tayo gagamit ng washing machine. Naalala ko na nag-share ako ng vlog dito patungkol sa paggamit ng washing machine. So ngayon naman is naisipan kong magturo ng traditional na pamamaraan sa paglalaba. Kasi gusto kong matuto yung mga kabataan, lalo-lalo na sa bagong henerasyon ngayon, kung paano yung tamang process sa paglalaba ng damit. Kasi bilang isang teenager, yung kumbaga tawagin adolescent is that dapat yung mga bagay-bagay na dapat nating matutunan para naman tayo ma-educate. At of course, training na rin po ito at may apply sa pang-araw-araw na buhay. Part din po yun ng adolescence. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang process sa paglalaba ng damit. At gagamit tayo ng hand washing. So ibig sabihin guys, kamay ang gagamitin natin sa paglalaba ng mga damit ngayon. So before naman talaga, wala naman talagang washing machine. Way back, na naranasan ko is that naglaba kami sa ilog at sa balon, ah, sa poso, yan. So ngayon, medyo nakaangat-angat naman na tayo ng konti. So, kaya tayo nagkaroon ng washing machine. So ngayon, uh, ginagamit pa rin naman talaga yung paglalaba kasi mas paglalaba ng gamit ang kamay. Kasi mas, mas effective po yung paglalaba na gamit ang kamay kasi mas natatanggal yung mga dumi. Kung ikaw ay nagdo-dormitory, nangungupahan, or kung kumbaga meron tinatawag na wash and wear. So before, yun ang ginagamit ko sa paglalaba, nag-wash and wear ako kasi nga kung kukonti yung damit, so wash and wear talaga. So hand washing po talaga yung gagamitin natin na procedure para maitawid natin yung ating mga ginagawa sa pang-araw-araw. Tara guys, so isi-share ko sa inyo kung ano yung mga tamang process sa paglalaba ng hand washing or paglalaba gamit ang traditional na pamamaraan na kamay ang gagamitin sa paglalaba. So tara! So unang procedure guys is that kailangan meron tayong palanggana. Ayan, so ano ba yung palanggana? Ang palanggana po ay ginagamit sa lahat ng mga gawaing bahay, lalo-lalo na sa paglalaba or sa paghuhugas ng mga bagay-bagay, pwedeng plato or at kung ano-ano pa. So in English, natawag po siyang basin. Kailangan po natin yan, ang palanggana sa paglalaba kasi dyan po tayo gagawa ng process kung paano talaga ang tamang procedure sa paglalaba. And of course, lalagyan natin siya ng tubig.
Ayan. So, paano tayo maglalaba kung walang tubig? So, kailangan may tubig, guys. Ayan. So, ito yung traditional way ng paglalaba na ituturo ko sa inyo kung ano yung mga dapat gawin. Kailangan, yung ilalagay niyang tubig dun sa mga beginner, kailangan mo moderate nyo lang kasi depende po yan sa dami ng inyong damit na lalabhan. So, kailangan guys, uh, moderation lang talaga, lalo-lalo na sa paglalagay ng sabon at paglalagay ng tubig. Sa mga bagong pamamaraan sa paglalaba, uh, meron na tayong tinatawag na powder. Kumbaga, usually powder talaga ang ginagamit. So, I prepared na powder kasi yun po yung nakasanayan ng gawin. So, before po kasi, ang ginagamit talaga is uh, bar o kumbaga mga pamilyar naman kayo sa mga Tide bar, sa mga Speed. Yun po yung mga brand na ginagamit noon. Pero ngayon, mapa-hand washing or mapa-washing machine, ginagamit na po ang ating tinatawag na uh, powder. So, kahit anong mga powder guys, kung saan kayo nasasanay na ginagamit nyo sa paglalaba. So, sa mga beginner, kailangan po talaga uh, susukatin nyo yung mga sabon na ilalagay nyo doon sa inyong mga palanggana. So, ito po, ganito po kadami na ilalagay natin dito sa ating palanggana. So, kailangan minimal lang para naman kahit paano hindi masyadong matapang at hindi masakit sa kamay. So, and then, manunuot talaga yung bula ng inyong mga damit dito sa inyong paglalaba. So, ilalagay na natin siya guys. Yan. So, ito yung tatanggalin na natin yung hose. Ayan. So, ganyan siya guys ha. So, ayan. So, since na nailagay na natin yung ating ah, powder dito sa ating palanggana, I'm sure meron naman kayong pangtanggal din ng mga stain or mga mancha. So, kung kayo ay may, may mga damit na may mga mancha, uh, prepared nyo maglagay ng kung ano-ano pang mga pantanggal ng mancha. So, ilalagay natin to guys. So, kung meron kayong Zonrox or kung ano-ano pang pampatanggal ng mga mancha or stain, ilagay nyo. So, kailangan din po, susukatin nyo at tatansyahin nyo rin po yung dami para naman kahit papaano eh, hindi uh, masyadong strong, masakit sa kamay at mabubutas yung inyong mga damit. So, kukunti lang ilagay natin, ha. Ito po sa procedure na to, hindi na po natin kailangan ng bar soap kasi meron na po siyang powder. So, mas strong na po siya. And then, meron pa siyang tinatawag na Zonrox, pampatanggal ng mga stain. So, and pangalawa, kailangan prepared po tayo kung ano yung dapat natin labahan. So, ito po yung t-shirt na white. Nakita nyo po, madumi po siya. So, I prepared gamitin ng white color para mas detalyado at mas makikita ng mga subscribers at mga viewers ko kung ano yung mga procedure sa pagtamang paglalaba gamit ang hand washing. So, mag-start na po tayo guys ha. Ito na po yung white na t-shirt na maipapakita ko sa inyo, lalo na dun sa mga beginner kung ano yung mga dapat gawin sa paglalaba na gamit ang ating mga kamay or hand washing. Ito po yung talagang pinaka-traditional na ginagawa guys pag naglalaba. So, ito na po. Ganito po yung procedure nun. Kailangan, unang-una, hahanapin nyo po muna yung part kung saan ang may dumi. Ayan. So, hahanapin nyo yung part na may dumi. Ayan. So, ito yung may dumi. So, yan yung kukusutin nyo. Kung gusto nyo naman po na mas mapabilis or kung halimbawa, tinatamad kayo, pwede nyo rin pong ibabad yung mga damit. Ayan. And then, pagkatapos, so, natanggal na na po yung mga, mga dumi. So, dito na naman po tayo sa procedure ng mahalagang part kung saan natin dapat kusutin ang mga damit na kailangan maging malinis. Kumbaga siya yung pinaka na-attach sa ating body. So, halimbawa dito sa leeg or sa neck, kukusutin natin yan. Kasi dyan sa leeg, meron pong mga, uh, mga dumi-dumi dyan na dumidikit. Ayan. So, kusutin natin mabuti, paikot. And then, pangalawa, sa kilikili. Yan, kasi na-attach yan sa ating kilikili, sa ating underarm. So, sa mga baguhan pong mga matutong maglaba, ganun po yung procedure. Yan. And then, sa mga lining, yan, sa mga lining guys. Yan. And then, sa harap, ayan, sa harap. And then, dito po sa may dulo ng iyong mga damit. Ayan. Ayan. So, babaliktarin mo na naman siya guys. So, don't forget, baliktarin. So, same lang din yung procedure. Ayan, sa mga baguhan ha, kailangan makusot nyo yung part na mas nanon-, doon nanonood yung dumi.
Ayan. So, kita nyo, maputi na siya. Ayan. So, ganun lang ang procedure. Pabalik-balik lang po siya. Okay. So, ganyan po yung tamang process sa paglalaba ng damit or hand washing. Pwede nyo rin pong ibabad. Ayan. So guys, ang puti, medyo sensitive po talaga siya ng uri ng texture ng tela or damit. So as much as possible, huwag niyo po siyang isasama sa mga dekulay kasi pwedeng mag-iba po yung kulay niya or mahawaan siya ng mga dekulay. So mas, mas, mas maganda po talaga na nakasegregate po yung mga puti doon sa mga dekulay para mas safe. Okay? And so guys, I hope that meron na naman kayong natutunan sa aking content for today. Uh, patungkol sa paglalaba ng mga damit. So sa aking mga subscribers at sa aking viewers, maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel, don't forget to hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Ako po ay naniniwala sa kasabihan na kung kaya ko, I'm sure kakayanin mo rin. So this is Shynasha once again na nagsasabi na maraming salamat and have a good day everyone.